Paano magtanim ng lettuce? Hello mga ka-agri! Ngayon ituturo po namin sa inyo yung mga simple tips kung paano magtanim, mag-alaga at mag-harvest ng lettuce para hindi siya pumait. Kami na! Napakadali lang po nitong itanim. Kung nakapagtanim na po kayo ng pechay before, ganun din po yung management niya. Parehas lang sila kasi pareho po silang leafy vegetables and parehas din po yung number of days nila bago tayo makapag-harvest. Inaabot lang ng mga 30 to 45 days, pwede na natin ma-harvest yung mga lettuce. Ang maganda po dito sa mga lettuce, wala po siyang peste tulad sa mga pechay, yung nagbubutas yung dahon, yung insekto na kumakain dun sa mga dahon ng pechay, hindi po natin makikita yun dito sa mga lettuce. Ang isang malaking problema lang natin dito sa lettuce ay yung mga snails. Kaya ang ginagawa ko po dito sa aking backyard garden, nakahang yan sila, nakahang yung aking punlaan, pati yung aking taniman para hindi siya maakyat ng mga snails. Pero the rest, wala masyadong problema. Meron din mga leaf miner pero kaya natin siyang i-manage as long as masira natin yung mga larvae na nandun po sa mga dahon para hindi siya kumalat. So ito pong mga lettuce ay leafy vegetables. Nangangailangan po siya ng maraming tubig. Mabilis po siyang lumaki. Malaking porsyento ng part ng lettuce ay tubig. So kailangan dinidiligan natin siya para mabilis din siyang lumaki. Tapos ang nutrients na kailangan niya ay mataas po sa nitrogen. Yung nitrogen yan po yung nagpapaganda ng mga dahon, nagpapalaki at nagpapaberde. Kaya sa mga nagtatanim at gumagamit ng mga commercial fertilizer, ang ginagamit nila ay yung urea, yung 4600. Yan po yung mataas sa nitrogen. Tip number 1 ay yung variety po ng lettuce. Maraming variety yung lettuce. Meron pong mga loose leaf, merong iceberg, merong romaine type, so iba-iba. Ang kailangan lang po natin malaman yung variety po na itatanim natin dapat tugma doon sa climate. Meron kasing variety ng lettuce na pang lowland, pang mainit na lugar. Meron din pong mga lettuce na pang malamig na lugar o yung tinatanim sa mga highland tulad ng Baguio, ng Benguet, yung mga malalamig po na climate. Tip number 2, yung ating sowing mix. Kailangan po ang gagamitin natin na punlaan ay merong source ng nutrients para maganda po yung tubo. Pwede yung carbonized rice hull na merong dumi ng bulate o yung vermicast. Yan po yung isa sa magandang gamitin. Kung wala, okay lang po yung topsoil na merong compost or vermicast. So gagawin po natin, magpupunla tayo ngayon. Sa mga hindi pa po nakakita ng buto ng lettuce, ganito po yung kanyang itsura.
Ganyan po siya kaliliit. Para siyang ipa ng palay. Para siyang mga kuto. Napakaliit po ng kanyang seeds. Ito pwede natin siya ibudbud lang. Paikot dyan sa ating punlaan. Pwede rin po natin siya itanim ng paisa-isa kung gumagamit po kayo ng seedling tray. Pero kung gusto nyo po ng mabilisan, ibubudbud lang po natin. Problema lang niyan, pag tumubo na, ganito po yung magiging itsura. Dikit-dikit yung ating mga punla. Then after po natin magbudbud ng seeds, takpan lang po natin ng manipis na lupa. Huwag po malalim yung pagkakatanim natin kasi mahihirapan pong lumabas yung mga buto. Mangangailangan sila ng maraming energy para lang lumabas doon sa pinagtaniman natin. So kailangan manipis lang. May sinusunod po na rule of thumb dyan para maganda yung pagtubo ng seeds. Kailangan po times 2 ng laki ng buto yung lalim ng pagkakatanim. So for example, yung tinanim ninyo na seeds ay 1 cm, dapat 2 cm po yung lalim ng pagkakatanim. So kung lettuce yan or pechay, yung mga maliliit na seeds, ibudbud lang natin tapos budburan natin ng manipis na lupa. Next step, didiligan na po natin siya. Wala po yung aking pang spray kaya ito muna yung gagamitin ko. So dahan-dahan lang yung pagdidilig. Kung meron kayong hand sprayer, mas maganda para hindi po magtalsikan yung mga seeds. Bago ko pala binudbud yung mga seeds, binasa ko na agad yung lupa para mas madali siyang mag-absorb ng liquid. Next step, ilalagay natin siya sa direct sunlight para maging matibay at malusog yung ating mga seedlings. Mapapansin niyo po dito sa pinagpunlaan ko, maliliit siya pero marami na po siyang mga dahon. Pag kulang kasi sa sunlight, mapapansin natin yung mga seedlings mahahaba. Tapos payat, madaling mabali. Isang palatandaan na kulang siya sa sunlight. Ang problema lang po dito, pag nakalagay siya sa direct sunlight at hindi natin nadiligan ng tanghali, pwede siyang malanta. So tulad po dito sa tanim kong lettuce, dahil busy ako kanina, namili po ng mga ipamimigay natin dun sa isang community garden. Tutulungan natin sila i-rebuild yung kanilang gulayan sa eskwelahan. So hindi ko po nadiligan ng tanghali. Ang nangyari, may mga nalanta po na lettuce dahil po sa sobrang init. Ayan, may mga nalanta. Tuyong-tuyo po yung lupa. So kailangan mabantayan natin siya. So pagkadilig natin sa umaga tapos natuyo na siya ng tanghali, kailangan diligan natin siya sa hapon, ganun din. So hindi po totoo na napapasma yung mga tanim pag nagdidilig tayo ng mainit. So mamamatay po talaga yung tanim pag hindi natin siya nadiligan. Lalo na po yung mga seedlings, madali po yan malanta. Ito po, kanina lang, pero ito na yung itsura niya ngayong hapon.
na lantana. Next tip, yung pagtitining. Kung beginners pa lang po kayo sa pagtatanim, instead na ipaghiwalay-walay natin yung magkakalapit na mga seedlings, ikat na lang po natin para hindi po kayo mahirapan. Pipiliin natin yung mga healthy, tapos gugupitin or alisin na lang natin yung mga payat para mag-thrive, mabilis lumaki yung mga healthy na seedlings. Pero kung sanay po kayo mag-transplant, wala kayong problema sa paglilipat tanim, pwede natin siyang dahan-dahanin no, para hindi naman sayang yung mga seedlings kahit maliliit pa. So aside po dun sa thinning, kailangan din po natin damuhan. Minsan po kasi may mga tumutubo na damo. Kailangan po walang damo dyan sa ating punlaan kasi nakakabawas po yan sa paglaki ng ating tanim. Meron silang kakompetensya pagdating sa mga nutrients. So next step, i-ready na po natin yung ating pagtataniman. So ito po naka-fixed na siya. Isang PVC pipe na kinat namin yung ibabaw para dyan magtanim, tapos may mga butas dyan sa ilalim. So yung iba tinanim ko na po doon sa unahan. Then may mga pechay din tayong tinanim dito. So dapat po ito naaarawan. So dapat meron siya nakukuha at least 6 to 8 hours na direct sunlight. Then yung lupa po na gagamitin natin kailangan mataba, tapos mabilis mag-drain at hindi siya compact para hindi po maipon yung tubig, hindi mabulok yung ating mga tanim at hindi rin po tamaan ng mga root rot. So next tip, yung pagta-transplant natin. Kung magbibilang po tayo ng araw, around 10 to 15 days, pwede na natin siya i-transplant. Pero kung mabilis pong lumaki yung inyong mga seedlings, mga 10 days pa lang, meron na siyang mga true leaves, mga malalaking dahon, yung totoong dahon. Yan, pwede na po natin siya i-transplant. Dahan-dahanin nyo lang po. Kung maisasama nyo na yung lupa, mas maganda para hindi po ma-disturb yung mga ugat. So next step, ita-transplant na natin siya. Yung distance natin from other seedlings, around 20 cm. Yan po yung ideal para lumaki po yung ating mga punla. Hindi siya dikit-dikit. Nakaapekto rin po kasi sa growth ng mga tanim kung masyado siyang magkakalapit, hindi siya makapagpayabong ng kanyang mga dahon. Pag-transplant natin, i-press nyo lang po paikot ng tanim para hindi matumba yung ating seedlings. Next tip, diligan na po natin. Dahan-dahanin nyo lang para hindi po matumba. Ayan. May natutunan po ako sa isang backyard gardener. Sabi niya, pwede tayong magdilig ng swamp fertilizer sa mga leafy vegetables. Yung idea niya po doon, gagamit tayo ng mga plastic bottle, tapos bubutasan natin yung takip, tapos dudugtungan natin siya ng maliit na hose. Pwede po yung mga straw na maliliit, tapos i-glue stick lang natin. Then lalagyan natin siya ng swamp fertilizer. Tapos pag nagdidilig tayo, Yan, ida-direct lang natin dun sa ilalim ng puno. So hindi nababasa yung mga dahon. Tungkol naman po sa pagpait ng mga lettuce, ang solusyon po natin dyan, i-harvest natin siya ng sakto sa oras. Wag na wag po natin paaabutin ng higit sa 45 days since pinunla siya. So kung nagpunla po kayo ng 2 weeks, bilang po kayo ulit, dapat po mga 25 to 28 days lang after transplant, pwede na natin siya i-harvest. Kung direct seeding naman, at least mga 35 to 40 days, pwede na natin siya i-harvest. Kasi pag sumobra dyan, pumapait na, nawawala na po yung quality ng mga lettuce. Ang ginagawa naman po ng iba, baby lettuce po yung kanilang minamarket. So hindi na po nila pinapaabot ng 4 weeks, in-harvest na nila. Mga 2 to 3 weeks pa lang in-harvest na nila kasi ang market po nila ay yung mga hotels, yung mga chef. Kasi ang ginagawa po ng mga chef, instead na i-slice nila yung mga dahon, kinakat na lang nila yung mga dahon, inaalis nila dun sa pinaka main stem, tapos yun na po yung mismong pinakasalad nila. Hindi kinakat yung dahon kasi maliliit pa. At least makakasiguro po kayo na hindi mapait yung tanim ninyong lettuce. So nakadepende pa rin kung paano nyo i-market. Gusto nyo ba ng baby lettuce or yung normal size na lettuce. Sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!